Yo, what's up guys? Magandang umaga sa atin lahat. So ayan, araw ng linggo na naman ngayon. So araw ng turista. Napakadami na ngayon guys na turista dumarating dito. So tara, uh, maghintay tayo ng ating i-guide ngayon. So ayan, mapansin nyo guys, napakadami. Ayan, tuloy-tuloy lang dating ng mga turista rito. So ayan, let's go. Hintay tayo guys yan. Shout out kay Ken.
Hello?
Kenny? Kenny Kalbo?
Hindi naman, may buhok pa konti.
<laughs> Ay, buhok ba? <laughs> So, maghintay tayo ng ating itutour. Abangan nyo guys. Yo, good morning, good morning. Ayan, nakakuha na tayo ng tour tourist. Ah, so, papunta na tayo ng White Beach at mag-start na tayo ng ating tour. So, papunta na kami ng White Beach guys. Nakasakay na kami dito sa bangka. Ayan, let's go! Yo, what's up guys? Ayan, oh. Ah, pa. Sa White Beach na kami. Nakita kami na ang Batanes of the East. Let's go. Oh, let's go guys. Ayan, pakita kami ng Batanes. Okay, yan guys, kaway-kaway kayo. Hello.
Madulas dito.
Madulas po, madulas. Ayan.
Ay, ingat kayo, ingat.
Ingat tayo, ingat.
Hindi.
So ngayon po napakarami pong tao talaga ngayon sa taas. At magsisiksikan tayo doon. <laughs>
Ah, marami na ba niyan?
Ah, sir, marami na po.
Pababain natin sila.
Yung iba naman po, pababa naman na po yung iba. Ayan, nakita kami ng Batanes of the East. Kami. At medyo madulas. Oh, ayan, mga taga Bulacan guys. Let's go. Ay, pagod na po. Guys, sabihin niyo lang sa akin pag napapagod kayo, ano? Para huminto ako. <laughs> Di naman po. Papahintuin ko lang kayo. <laughs> Mahirap na, wag binuhat ko kayo. Baka gumulong pa tayo pababa. Bahala kayo.
Sa request ko lang.
O, pahinga muna kayo guys. Ayan.
Ah. Kaya pa ba niyo?
O, ma'am, kamusta? Anong lagay? <laughs>
Ako ay malapit ng hindi.
Ha, wala pa tayo sa kalahatian guys, ha.
Pagod.
At yan yung sulit
Mahirap akitin.
Aba, tanggal ang jacket natin ah.
naman yung taas na yan. Oo.
Labas, labas ang mantika niyan. Maya.
<laughs>
Sabi, akala ko lal- lalangoy lang tayo eh. <laughs> Hindi na sinabi.
<laughs> Oh, ingat po kayo dito ah, kasi marami pong nadulas dito. Ayan, ingat po dyan ah.
Dapat may lubid, ano?
Yan, sir. <laughs> Muntik na.
Ano kami may tumaki ba dito?
<laughs> Ayan, guys, marami nang umakyat ngayon. Napakarami. At mas marami pa yun sa taas ngayon. Ah, ito na. May isa po tayong nakasamang vlogger ha. Una pa lang po ngayon, sir. Ngayong araw. Ayan, shoutout po kay Katelongs.
Ay, shout out Telongs Vlog T V. Yan, shout out sa ating mga bisita.
Ayan, hello. So, you know.
Make sure to like and subscribe.
My brother.
Why?
Same look.
Flip!
Huh? Alright?
I think you guys
Oh.
<laughs>
No, serious.
Wait lang, sir. Bababain muna natin sila.
Remember when we fell like five minutes
Hello, ma'am. Say hi po.
Yeah.
Ah, sir. Kamusta, sir?
Which one? This one?
Ayan, oh. Ayan. Ayan, guys. Dadaan na tayo sa entrance. Pag dumaan po tayo dito, nasa kabilang dimension na tayo.
Para maganda picture dito. Oh.
<laughs> Opo, dito ma'am, mamaya pag ano natin, picture.
Picture tayo. Ah, pagpabalik na lang.
Hmm. Hindi, dito ma'am, paglabas natin, picture ko kayo. Ayan o. Oo, di ba? Alright. Let's go. Ayan guys, so yung puno na nakalutang din hang yung pipicture ko muna sila guys. Let's go. Ayo, may lubid po rito. Kapit po kayo. Ayan. Ayan guys. Ah, malapit na kami.
Trabaho, dito tayo nagtrabaho.
Kunti na lang. Mga two minutes. Sa taas na kami ng uh, viewpoint. At A K Batanes of the east. Ngayon mga guys ko. From Bulacan.
O, diba? Pakuhusay si, pakuhusay ni sir. Di ba?
Nakita yung hirap na hirap. <laughs>
<laughs> Yan.
Oh, matarik na rin yan.
Woo! Patarik tayo ng patarik, guys. Walang mapa walang mapapagod, walang susuko. Ang susuko, iiwan.
Walang picture.
Walang picture. Sayang yung binayad. <laughs>
Yan lang, yan lang ang sinabi kong habulin dyan. Yung picture na yan.
Yes. Kunti na lang, kunti na lang. Nakarating na tayo sa taas. Woo! Guys, oh. Ah, diba? Guys, kaway-kaway kayo. Kaway po kayo, kaway, kaway. Yung mga hindi pa pagod dyan, ayan.
Wala nang <laughs> Pag hindi nagsabi, nagsabi hindi pagod, nayabang yun.
Tibay nyo. <laughs> Ayan guys, ito yung pinakahuli naming akyatin dito.
Nakakaraos na tayo.
At nasa taas na kami.
Mamaya, ang problema, yung pagbaba.
Ah, ito na po yung pinaka last dito.
Last na yan. Yun, sabi ko, naghihiyawan dun eh.
Yes. Mm. Diba? Oh, ingat po, ingat, ingat. Ingat po yung mga nasa una. Mamaya po, pag gumulong kayo, damay-damay yan.
Okay, naiiwan kami.
Handaan lang po, ha. Ito po sila. Ayan.
Hindi ah, mas madali pa baba.
Yes, sir. Tama yun. Yes, sir. Abante lang, sir. Walang... Ayan, malapit na po yan.
Ah, malapit na, malapit na.
Hilahin mo ang katawan mo. <laughs>
Panghabol ako eh. Brown!
Kamusta? Mamaya na, ma'am.
Ayan na po.
Ah, yes, yung bunga na yan. So, paglilipat tayo ng kabila, may konting lakad naman doon na uh, mga one minute or two minutes lang.
Ano pala?
Ito na pala eh.
Yes, yan na po. Walang susuko. Ano, sir? Anong kaya yan? Let's go.
Ano, newbie, kaya pa?
Hingal na yung aso, ah. Anong pangalan niya, sir?
Newbie.
Pa?
Newbie.
Yubin? Hello, Yubin. Kaya pa? <laughs> Tanong eh. Let's go.
Meron ng ano, project na dyan sa ano, hospital.
Ayan guys, oh, napakadami ng tao dito. So ayan po yung tinatawag na buwis buhay dito. Ayan oh, napakalakas ng hangin. Yes, kamusta po? Kamusta, kamusta? Oh, di ba? Ma'am, okay lang? <laughs> Oh, guys, ayun, dito na kami sa taas. So, dito muna tayo sa buwis buhay. Tapos, akit tayo doon sa taas din, no? Doon, akit pa tayo doon. Let's go. Ayan guys, lipat naman kami sa taas. So, doon kami sa mismong Batanes of the East. Ayan, balik lang kami doon sa tinatawag na buwis buhay. So, ayan, malapit lang naman. May shortcut naman dito. Let's go. So, napakalakas. Napakalakas guys sa hangin. So, update ko lang kayo pag nandun na kami sa taas. Let's go. Yun, dito na kami guys sa taas, oh. Oh, di ba? Sir. Yes. Oh, bali dito guys, makikita yung kabilaan bundok na dito sa taas. Ayan, oh. Oh, si Batanes of the East. At Dingalan. Let's go. Ayan, pwede po umakyat dyan, sir. Let's go. Dito tayo guys, dito, dito. Ah, napakalakas ng hangin. At ayun, napakadaming turista. Ayan guys, oh. Oh, di ba? Nandito na kami sa taas. Dito, picture muna tayo dito habang walang tao. Saka doon sa taas, pwede tayo umakyat doon. Yan, lakad kami dyan mamaya guys. Oh, yan. Pipicture muna kami dito sa Mountain View Deck. Let's go. Yan, pahinga muna. Oh, di ba? Napakalakas ng hangin. Peace. Yo guys, nasa dito, dito na kami ngayon sa taas. Oh, akit na. Akit, akit. Ah, okay, bye. Yun, yun. Yun, oh. Nice. Ano ma'am? Ma'am, kapitan niyo yung sombrero niyo, baka lumipad. Hindi natin mahabol na. <laughs> Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Tayo. Okay. There we go. Ayaw mo? <laughs> Yan, magpipicture muna kami dito. Let's go. Sa mama. <laughs> So guys, ay bababa yung mga guests ko na dito sa Buwis Buhay. Yan. Susunod tayo dyan at magpipicture tayo. Let's go. <coughs> What's up? Napakalakas ng hangin guys. Bababa tayo dito sa Buwis Buhay. Sabi nila ayan ang mga guests natin. Let's go. Let's go, let's go. Hey guys, so diba, napakaganda rito. So napakataas naman, napakataas ito. Napakalakas ng hangin. Ayan o.
Yo, what's up guys? Ayun, pababa na kami ng White Beach. Ah, tapos na yung pag-akyat nila dito sa taas ng Batanes of the East. Ayan, hinintay lang natin yung guests natin. Ayun sila nasa likodan natin. Ayun, okay, dahan-dahan lang kayo. Yun, baka may mumadulas. Let's go. Yo, what's up guys? Ayun, pauwi na kami. At ah, <laughs> tapos na yung tour dito sa Batanes of the East at White Beach. Yan. See you the next video.